setenta y dos anyos na ama na sospek sa umano'y panghahalay sa walong taong gulang na bata sa Santa Barbara, Pangasinan, arestado. Sospek nahulihan pa ng ilang pakete ng marijuana at mga bala. Tutukan sa exclusive report.
Inaresto ng Santa Barbara Police ang pitumpu't dalawang taong gulang na si Jaime So. Ayon sa pulisya, sospek si So sa umano'y panggagahasa sa walong taong gulang niyang kapitbahay. Positibo rin siyang itinuro ng bata.
Ang sabi ng bata, dalawang beses daw siyang ginahasa.
Nakahubad lang po yung anak ko. Nakahiga lang. Tapos tin, ano, tinawag ko siya, pinalabas.
Tapos yung matanda,
Nandoon din sa loob.
ano itsura niya?
Ano, nagsuot ng syukpan.
Itinanggi ng sospek at kaanak ang paratang.
Hindi, madam. Hindi.
Hindi totoo.
Yung tatay ko po nasa C R. Ngayon po, nagsi-C R yung tatay ko, tapos yung bata biglang pumasok doon sa C R. Sabi sa tatay ko, naiihi siya. Ngayon, hindi niya matanggal yung short niya. Tatay ko nakaupo sa toilet, na, nasis, nag, nagbabawas, tinanggalan niya ng short yung bata.
Ayon sa anak ng sospek, walang basehan ang alegasyon ng ina ng bata.
Yung nanay niya biglang dumating, hinahanap yung anak niya. Nakita niya na hubad yung anak niya na nakaupo na, na nakaupo na umiihi. Tapos yung tatay ko mo, nagulat din, ta nakita <laughs> yung ano niya. Siyempre tumatay siya.
Base sa medical record, hindi nakitaan ng sugat ang pribadong bahagi ng katawan ng bata. Ibinaba sa acts of lasciviousness ang kaso ni So. Bukod dito, nahulihan din ng tatlong pakete ng hinihinalang pinatuyong dahon ng marijuana at anim na balang sospek. Itinanggi rin ni So na sa kanya ang mga nakuhang ebidensya.
Agak mangkiti na marijuana. Tako gabaitan.
Patong-patong na kaso ang kakaharapin ni So. Kasama si Daryl Peralta, ako si Joanne Ponsoy, naghahatid ng Balitang Amianan.